Eid al-Adha mga ka-surprise surprise. It's a 2-day holiday celebration po dito sa Philippines. And ayan sa mga Muslim faith po nating brothers and sisters. Ito po ang situation ngayon dito sa toll gate, sa mga major roads po dito sa Philippines. Wala pong masyadong nangyaring celebration mga ka-surprise surprise. Hindi naman po talaga tayo Muslim country mga ka-surprise surprise. Christian country po tayo. But since it's the holiday of Eid al-Adha, makiki-holiday na rin po tayo mga ka-surprise surprise. So, ayun po. Nandito po ngayon tayo sa Airbnb mga ka-surprise surprise. Ayan. I-spill ko na ba mga ka-surprise surprise? Ikaw lagi ka talaga sa mall. Gusto mo dyan ka na tumira. <laughs> So, ayan po. Katabi lang po natin ng mall. And it is around 6 in the evening mga ka-surprise surprise. Manonood na po tayo ng news. And ayun, and alam naman po natin dito sa Philippines, habang nanonood ng news, gusto po nagdi-dinner. So magdi-dinner na po tayo, and as promised po, ipapakita ko po sa inyo yung grocery haul ko sana <laughs> habang nag-grocery po ako kanina dyan sa SM Bicutan mga ka-surprise surprise. Pero na-excite po ako, na-unpack ko na po. Siguro papakita ko na lang po sa inyo yung mga konting details, ganon. Especially po parang itinatry ko po ngayon yung tripod mga ka-surprise surprise. Ayan po. Itinatry na po natin ngayon yan. <laughs> So ayun. So ito na po yun mga ka-surprise surprise. Grocery haul dinner, ganon. So siguro yung nag-grocery lang natin ano, kanina na naghahanap tayo ng what do you call this, sausage. May nakita po tayong sausage. Ayun. Ito po, fries. So ayan. I-air fry lang po natin itong fries na ito mga ka-surprise surprise. And ito rin pong sausage mga ka-surprise surprise. Nakakita po ako ng very affordable. Ayan. Air fry lang din po yung gagawin natin dyan. It cost around, ayan, mag-focus ka please. Ayaw niya mag-focus. Ayan. It costs around 180 pesos mga ka-surprise surprise. 490 grams na yan. So, naghahanap tayo ng mababang presyo ng sausage. Nakahanap po tayo. And what else? So, ito po. So, tinuloy ko po yung salted egg mga ka-surprise surprise. Choice ko sana yung organic but it's twice the price. Ganon. And kimchi. Ayan. Kakainin natin to for dinner. Ayan. Magkikimchi tayo for dinner mga ka-surprise surprise.
So, yun po yung mga nabili natin sa supermarket. And for dinner mga ka-surprise, surprise, rice lang po tayo. And ito po, in-air fry ko po. Bumili po ako sa karinderya ng, what do you call this? Lechon kawali. Ayan, mga ka-surprise, surprise. So, lechon kawali. And itatry ba natin yung tripod? Sige, mga ka-surprise, surprise. So, sa mga naano ko naman, konting grocery haul lang mga ka-surprise, surprise. <laughs> So, yun lang. <laughs> Hindi siya Ayun, sa mga nag-grocery haul natin mga ka-surprise, surprise. Ito mga napag-grocery ko, ito mga nasa, what do you call this? Nasa paper bag. So, nakita nyo naman na yun nung nag-grocery ako, ano? So, ipang-breakfast po natin itong tom yum. Kung gusto nyo pong mapanood yung mga opinion ko about dito sa tom yum na ito, and dito po sa curry, ayan. I-search nyo lang po sa YouTube ko, hashtag worldsmostfamousvlogger, curry or tom yum. Ayun, nandun po yun mga surprise, surprise. So, sweet tooth, ayan, mayroon po tayong candy. Usually, ang gusto ko mga ka-surprise, surprise, yung mga buy one take one na imported, ganon. Para hindi tayo masyadong lugi. <laughs> Grabe siya sa lugi. Ayan mga ka-surprise, surprise. But now, since wala po sila mga sale, ayan, parang buy one take one ko na rin po nabili ito, but it is local, so ayan. So, meron din po tayong bread, ganon. And, ayan. Popcorn. Siyempre, hindi tayo magpapahuli sa popcorn game natin, mga ka-surprise, surprise. Meron po tayong popcorn. <laughs> Pinakita na lahat. Ayun, nakita nyo naman po yan, chicha corn na yan. And, eto, popcorn ulit. Ayan. Para pa nagki-crave tayo sa gabi. So, ito mga ka-surprise, surprise, naka 4K po tayo. Hindi po natin papahabain itong video kasi po mahirap po talagang what do you call this? Mag-upload pag 4K mga ka-surprise, surprise. Kaya medyo ibibilisan na po natin ng konti. So, ayan. <laughs> Sorry for the stabilization. Ayan, sana nakafocus. So, ito po, kimchi po. Ayan, kimchi. Masarap po ang kimchi sa ano, <laughs> sa grilled. Ayan. Sa mga pinirito, sa mga dry food, mga ka-surprise, surprise. Ayan, para po tayo nag-ano, ensalada. Parang ganon. So ito po yung natikman ko dati no, na masarap. Napaka-staple po nito sa supermarket, mga ka-surprise, surprise. This cost around 80 pesos. Ayan. So pwede na po tayo dito.
Ayan, <laughs> wala tayo sa camera mga surprise, surprise. Sorry nga pala dun sa mga parang nawiwirduhan na sa surprise, surprise na pagsabi ko lagi ng ganon. Kasi po, it's a term of endearment. So, the more na nagsasabi po ako nung surprise, surprise, ibig sabihin, the more you are very dear to me, mga ka-surprise, surprise. So, dun po sa mga parang medyo parang, oh wow, medyo parang nagfe-ferment yung ano, yung kimchi. Ayun, dun sa mga medyo parang nauumay pag nagsasabi ako ng surprise, surprise. Well, sorry naman po. Isipin nyo na lang po, height of optimism na I am saying that because I really, what do you call this? Ayun, natapon na siya. Kakamayin ko na mga ka-surprise, surprise kasi naghugas naman ako ng kamay. So, clean naman yung kamay ko. Ayan. So, pag sabi ko po nung ganun, I really feel dearly for you guys. Kaya, sabi po ako nang sabi ng ganon. <laughs> Diba? Yung paulit-ulit na nga, tapos sabay double words pa na surprise, surprise, ganon. But for those who understand, ayun, thank you, ganon, hindi nyo ako kinikriticize. Ayun. Again, naglinis po ako ng kamay. <laughs> Naka-HD pa naman tayo. Sa bagay, mayroon naman yung nagkakamay pa nga pag ano, di ba? Lalo na pag yung ensalada yung kinakain, gano'n. Don't worry guys, hindi po ako sa lahula. Siyempre, lilinisin po natin ito later. Ayan. Lilinisin po natin yan later. So, yun lang po ano. And then, ito pong... So, yun mga ka-surprise, surprise. <laughs> Medyo may kimchi na po yung daliri ko. Hindi na po natin papahabain yung video. Ayan, dito na nga tayo mag-end sa, what do you call this, SM Bicutan na yan. So mga surprise, surprise, yun lang po. Nakakatuwa po. And yung kwento ko po dito sa tripod, mga ka-surprise, surprise, nakakatuwa po siya. Pero ayun nga po, na ano po tayo sa mall, tawag dito, nasita na po tayo dahil po, yun nga po, hindi pa po man tayo nasisita, nararamdaman ko na po na medyo alarming nga po siya kasi nga po, yung wala pa nga po tayong tripod, talagang pinagtitinginan na tayo. Pag may tripod pa po, nagiging iskandalo na po. So ayun, binawal po tayo ng guard <laughs> kanina. And hindi po ako nagulat kasi nga po, kahit ako man, na-alarm ako at na-iskandalo ko sa sarili ko. <laughs> Mga surprise, surprise. So ayun po, nakakatuwa po itong tripod natin. First time ko pong nagamit itong tripod feature nito. Ayan, usually yung stick lang po yung nagagamit natin.
So naka 9 minutes na po tayo, hindi ko na po papahabain yung video mga ka-surprise surprise. Sana po yung Eid al-Adha po dito sa Philippines, na-feel nyo po yan, nakapagpahinga po sana tayong lahat, ganon. Kung hindi man po, okay lang po yan, mahirap po talaga ang buhay, ganon. And hindi ko na po papahabain itong video, puputulin ko na po. <laughs>